Yo mga ka-adventure, good morning sa inyong lahat. At ito ang muli ang inyong ka-adventure, Richard Rodriguez Vlog and Adventure. And for today's video ay ipagpapatuloy natin ang pag-iikot-ikot sa Esplanade Part two. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo ko sa ating adventure at ikutin natin ang hindi pa natin naikot na mga Esplanade. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na! At ngayon mga ka-adventure ay pupuntahan naman natin yung Esplanade three. Ah, nandoon siya mga ka-adventure. Oh. Kaya lalakad-lakarin lang natin ah, para ma-feel natin yung ganda ng paligid. Mga ka-adventure, ang ganda pala ng Esplanade dito sa Iloilo. Ito yung Esplanade three. Ang ganda ng paligid. Malinis.
No, doon banda doon maraming namimingwit na mga isda. Ah, puro tilapia yung nakukuha daw nila. Tara, mag-ikot pa tayo. Mga ka-adventure, ito yung tulay pala na colorful dito sa Esplanade three, oh. Tingnan nyo ang ganda. Ayan. Ganda ng paligid, no? Nakaka-relax talaga mamasyal dito. Ah, hindi mo talaga ma mararamdaman yung pagod pag ganito kaganda ng lugar dito. Teka, tingnan pa natin doon. Ah, mga ka-adventure, ito yung tinatawag nila na skateboard park. Ayan, oh. Ang ganda talaga, no? Ah, kahit ah, dito sa Esplanade, meron din na tinatawag na mga skateboard park. Ah, mag-i-enjoy talaga yung mga namamasyal dito kasi marami ka dito mga paglilibangan. Meron din silang mga exercise na mga equipment na pwede kang magpapawis talaga, ah, maglakad-lakad, magbiking. Marami talagang magagawa dito sa Esplanade. Tara, mag-ikot-ikot pa tayo.
Mga ka-adventure, ito yung tinatawag nila na Esplanade five. Uh, makikita nyo po na medyo nasa gilid po siya ng river. At makikita nyo rin po ma na maraming mga tanim na mangroves. Oh. Yan. Dito po yung Esplanade five. Tara, ikutin pa natin hanggang doon sa dulo. Tingnan natin kung ano yung nandoon. Yun nga mga ka-adventure, nandito naman po tayo sa may Esplanade seven. Uh, tingnan naman natin ang paligid sa may Esplanade seven. Tara, ikutin natin at tingnan natin hanggang doon sa dulo na naman. Tayo na! And yun mga ka-adventure, uh, nandito naman po tayo sa Esplanade nine. Ikutin po natin dito hanggang sa dulo na naman po yung Esplanade nine. Tara, tayo na.
At yun mga ka-adventure, natapos na po natin yung Esplanade nine at pupunta na naman po tayo sa Esplanade eight. Nandoon po yun sa dulo. Kaya puntahan natin para makita natin kung ano yung mga magandang lugar doon at mga magandang uh, tanawin doon sa Esplanade eight. Tayo na. And yung mga ka-adventure, nandito naman po tayo sa may Esplanade eight at ipakikita ko naman po sa inyo dito kung ano ang maganda dito sa may Esplanade eight.
Baby, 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 you mean so much to me. Baby, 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 you mean so much to me.
And yo mga ka-adventure, uh, meron pa rin po palang Esplanade eleven at nandito po tayo ngayon sa Esplanade eleven. At ikutin po natin kung ano po meron dito sa Esplanade eleven. Maganda rin po at malinis ang kanyang lugar.
Yeah.
At yo mga ka-adventure, hanggang dyan na lang po ang ating pag-iikot-ikot. At sana'y nagustuhan nyo po ang ating pag-a-adventure dito sa Esplanade. At sana po ay samahan nyo po ako palagi sa mga iba pa nating mga adventure at mga pupuntahang mga gandang lugar. Uh, shout out nga pala dyan sa mga amiga ko na sila Mel, Ani at Gabi Castro. Maraming salamat sa inyo mga amiga sa inyong suporta. Shout out din dyan sa mga O F W nating mga Ilonggo na patuloy po na sumusuporta sa atin. Uh, isubscribe nyo na po ang ating munting channel, like and share, at pindutin nyo na rin po ang ating notification bell para sa susunod po nating video ay updated po kayo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagsuporta sa akin mga ka-adventure. Hanggang sa muli. God bless all. I'm peace out. Bye-bye.